Gusto mo ba gumawa ng ganitong video idol para may pang-reels ka? Napakadali lang po gawin to mga idol. Sundan nyo lang po itong video ko idol. Let's go!
Open CapCut, new project. Pangitaon na to ang video nga atong gi-save. Ayan. Tapos mahaba man siya mga idol, bawasan na to tong pinakauna, bawasan na to ni. Pindot, tapos delete. Delete natin yan. Mahaba pa naman yan. Pang reels lang mga idol. Yan. Pwede na yan. Gagawin natin, pindutin ang plus, i-add na po nato yung isa ka video mga idol yan. I-add na to. Yan. Pindot, tapos i-overlay. Hanapin si overlay. Yan, sana si overlay, ayan. Ibaba natin, dalhin natin doon sa unahan, dalhin natin sa unahan. Doon. Mahaba pa, mahaba din naman yan mga idol, bawasan din natin yan. Iksian natin, pindutin natin yan. Tapos i-delete na natin yan sa unahan dito rin sa dulo, bawasan din yan natin mamaya mga idol. Mamaya bawasan natin yan. Sobrang haba. Ang gagawin natin yan, i-remove, i-auto removal muna natin, custom removal. Tapos i-adjust natin yan sa one, tapos brush. Yun, binabrush ko na lang mga idol, pero sa akin yung auto removal ko hindi pa naman naka-pro, pero binabrush ko na lang. Pinapas forward ko na lang yan mga idol para mabilis, para hindi humaba yung video natin. Yan, pag mapuno na yan, okay na mga idol, mapuno na yung bilog, pindutin na lang yung check dyan. Check, yan. Bawasan na natin yan mga idol, yan. Ganyan lang kalaki. Tapos drag, paliitin natin yan picture, paliitin, isakto natin yan sa kamay. Yan sa kamay dyan sa hinahawakan ng chichirya yan. Saktuhin natin yan mga idol yan. Tapos diamond, pindutin. Yan, i-adjust natin konti. Adjust, tapos hawakan natin yung picture, yun, naka-diamond uli. Naka-diamond, i-timing na lang natin yan sa pagpisil niya mga idol. Tapos i-adjust na naman natin konti. Adjust natin konti. Yan, nagka-diamond na naman. Yan, i-plaster na natin yan dyan sa baba. Yan, kayo na mag-plaster mga idol kung ano yung posisyon ang gusto nyo. Ganyan lang sa akin. Ganyan lang. Yan. Tapos galawin mo na naman uli yung picture. Ayun, nagka-diamond na naman uli. Yan. Yan, nagka-diamond pa uli sa dulo. Yan, plaster. I-testing natin yan mga idol kung nasa timing na ba. Ayun, nasa timing na siya. Nasa timing na siya mga idol. Pero nakita naman yung tao idol dyan sa hinahawakan niyang chichirya yan. Ang gagawin natin, pindutin natin yung nasa taas. Yan, pindutin natin yan. Ang gagawin natin, hanapin natin si duplicate. Duplicate.
Uh, tapos ibaba natin yung dinuplicate natin. Ibaba natin yan, overlay natin dito sa pangtatlo. Yun, sa pangtatlo. Dalhin natin doon sa unahan. Dalhin. Ang gagawin natin dito, bawasan natin yan. Yun, ito, ito. Yung tinuro, bawasan natin konti yan. Hanggang matakpan yung tao dito sa hinahawakan niya na chichirya yan, sa hinahawakan. Yan, yan mga idol, hanggang matakpan na di makita yan. Testing natin. Adjust, adjust lang talaga ang kailangan nito mga idol para hindi makita yung tao. Ayan. Adjust pa natin konti. Kulang pa sa timing. Yun, i-adjust. Adjust natin konti yan. Pag hindi na makita yan mga idol, okay na yan. Pag hindi na makita yung tao, yun, i-adjust natin konti. Adjust, adjust lang. Madali lang talaga to mga idol masundan, basta tingnan nyo lang ng maayos. Yun, o di ba, nasa timing na siya, hindi na siya makikita. Hindi na makikita yung tao dito kasi may naka-overlay. Ayan. Huwag kalimutan yung CapCut, delete, tapos aspect ratio. Pindutin natin. Tapos aspect ratio yan, nine point one six. Check kung okay na. Tapos yung resolution, isagad na yan mga idol. Sagad na natin yan. Tapos export na yan mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana nasundan nyo mga idol. Madali lang talaga to.